Yo, kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Ser. Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay madali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Ser. Lupheht. At sa video na to, pag-uusapan natin kung lugi ka ba kapag ikaw ang naiiwan o lugi ka ba kapag iniwan ka. Kung gusto mo ang topic na, pakilike ang video, subscribe ka na rin kung bago ka lang sa ating channel at simulan na natin. Okay. Manibagong topic na naman to. Siyempre, hindi ko na kayo bobolahin. Siyempre, <laughs> masakit talagang maiwan, di ba? Isipin mo, halos lahat na ng effort ibinigay mo para sa tao ngayon, sobrang laki ng investment mo, baka naglaan ka na rin ng pera, hindi lang effort, hindi lang panahon, baka pati mismo sarili mong pera, allowance mo, sahod mo, baon mo, nagamit mo na para dun sa tao na yon dahil nga it's your way para ipakita na mahal siya, na mahal mo siya. <laughs> And then all of a sudden, bigla, nagbago na lang yung isip niya, marami siyang na-realize, <laughs> and parang ang desisyon na lang is iiwan kita. So, masakit talaga, masakit na maiwan, masakit na ang saya-saya mo, tapos bigla yung isa pala may pinaplano na nakakaiba at sigurado na magiging lugi tayo doon sa pangyayari na yon. Pero sa video na to, pag-usapan natin, ano ba yung mga mangyayari sa'yo na pabor sa'yo kapag naiwan ka? Unang-una, at naranasan ko na rin naman, nakita ko na rin sa sarili ko, kapag ikaw yung iniwan or naiwan, masakit siya sa una, pero kung iisipin mo, no, magiging malaya ka na ulit. Anong ibig kong sabihin sa pag sinabi kong malaya? Hindi ko ibig sabihin doon na malaya na akong kumausap ng ibang tao na naman at ano. Siyempre, bibigyan mo rin ng respeto yung sarili mo. Magpahinga ka muna, grabe. Ibig ko lang sabihin na malaya. Sigurado ako bago ka pumasok sa isang relationship, merong mga bagay na nag-e-enjoy kang gawin. May mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Tapos nung pumasok ka sa relationship, medyo napabayaan mo na, hindi mo na nagawa yon. Or baka nahati na yung oras mo para doon. Pero mabuti na lang, parang masasabi mo sa sarili mo, buti na lang nangyari to, buti na lang iniwan ako, buti na lang naiwan ako. Kasi ngayon, pwede ko nang balikan yung bagay na dating ginagawa ko na, nung ginagawa ko yun, masaya naman ako, nakumpleto naman ako, at buo naman ako, at nag-e-enjoy naman ako. No? Pangalawa, meron tayong mga bagay like for example, mga responsibilidad natin, mga priority natin na napabayaan natin. So, this time na iniwan tayo or naiwan tayo, so meron na tayong sapat na panahon ngayon para mas ituon natin yung atensyon natin or panahon natin para doon. Pwedeng yan ay pag-aaral, pwedeng yan ay ministry, pwedeng yan ay trabaho, pwedeng yan yung kalusugan mo mismo, di ba?
At pangatlo, <clears throat> pabor din o mabuti rin na iniiwan tayo syempre para ma-realize natin kung gaano kahalaga yung kalusugan natin, yung health natin. 'Di ba? Lalo pagka in a relationship. Hindi ko alam kung mature yung tawag sa ganun or immature yung ganung klase ng relationship. Yung tipong magkausap kayo magdamagan, parang ayaw nyo nang maghiwalay, ayaw nyo nang mahinto yung usapan na yun. Ewan ko ba ano bang pinag-uusapan <laughs> kapag ganun, ba't umaabot ng madaling araw, di ba? At least ngayon, makakatulog ka na ng maaga. Makakatulog ka na ng mahimbing. Makukumpleto mo na yung 8 hours ng pagtulog para at least pagpasok mo sa school, di ba? Hindi ka lutang, hindi ka sloppy or you don't feel drowsy, di ba? You don't feel sleepy. And ganun din sa trabaho, di ba? Mas makakapagtrabaho ng maayos yung utak mo, yung isip mo, di ba? Pang-apat, di ba? Mas may panahon ka na ngayon sa pamilya mo, di ba? Sa nanay mo, sa mga kapatid mo, sa tatay mo, sa lolo mo, sa lola mo, sa mga pinsan mo, sa mga pamangkin mo, sa mga tao na, alam mo yun, yung kadugo mo, di ba? Unfortunately, minsan, kaya natin naiisip na pumasok sa isang relationship kasi hindi maayos yung relationship natin sa pamilya natin. Kaya hinahanap natin yung kasiyahan na maibibigay sa atin ng ibang tao. Pero okay na rin, okay na rin, mabuti na rin, mabuti na rin at iniwan tayo, mabuti na rin at naiwan tayo para makita mo yung ganda ng mundo. Yan yung pang-ilan na, panglima natin. Makita mo yung ganda mo ng mundo. Makita mo na may iba pa palang tao. Makita mo na may iba pa palang opportunity. Makita mo na pwede ka rin palang kumausap ng iba. Makita mo na makakapag-build ka pa ng friendship with other people. At kapag nakapag-build ka ng friendship with other people, makikita mo, magkakaroon ka pa ng iba't ibang links with other people and pwede mong makatulong yon para sa business mo, para sa greener pasture or sa mas magandang career. Di ba? <clears throat> Yun kasi talaga yung dynamics niyan eh. Kapag in love tayo, parang kinukulong natin yung sarili natin dun sa tao lang na yun. Tapos ayaw na natin kumausap ng iba. Which is normal naman siguro, pagpapakita ng faithfulness, pagpapakita ng loyalty na ikaw lang ang kausap ko, wala na ako ibang kinakausap. <laughs> Ganun ba talaga dapat yun? Di ba? Parang hindi ka na kasi tao pagka ganun, di ba? Siyempre tao, yung tao, mga social beings yan. Kailangan talaga natin makipag-interact sa ating surroundings. So, minsan kapag in love tayo, pagka nagmamahal tayo, gusto natin, siya na lang yung kausap natin, wala nang iba. <clears throat> So, anong kapalit in the long run?
Hindi na tayo nagiging social type of person o hindi na tayo nakikipaghalubilo sa ibang tao kasi iniisip natin na dapat maging loyal ako sa kanya, dapat maging faithful ako sa kanya. Pwede pa rin naman tayo maging loyal dun sa mga taong mahal natin o sa dami ng mga tao. Pwede pa naman tayo maging loyal sa mga taong mahal natin. Just make sure na, di ba? Nakikipag-usap ka lang pero wala kang ginagawang kahina-hinala, di ba? So, di ba, sa mga ilang bagay na binanggit ko, marirealize natin na okay lang, may purpose din, pabor din para sa atin, hindi naman tayo lugi. Hindi ka naman talaga lugi kung iniwan ka. Kung ikaw yung mas nagmahal tapos iniwan ka. Sabihin mo na lang sa sarili mo na okay lang, tama lang, okay lang na nangyari yun. Kasi isipin mo mula nung nangyari yun, mas marami ka pang na-discover sa sarili mo, di ba? Mas marami kang na-realize na ganito pala yung gusto ko, ganito pala yung ayaw ko, ito pala yung mga bagay na nakakatulong sa akin, ito yung mga bagay na hindi nakakatulong sa akin, ganito pala ako kapag pumasok sa relationship, clingy pala ako, ano pa ba? Masyadong controlling, o nonchalant pala ako, wala akong ganong pakialam sa mga tao. Kasi 'di ba, kung ganon, huwag kang papasok ng relationship pagka ganon, 'di ba? Tapos, sa akin kasi personally, na-realize ko na hindi pa ako financially able. So, yun. Doon ko nalaman, 'di ba? Doon ko nalaman. Kaya mabuti na rin na nangyari yung mga ganong bagay para makita natin na hindi pa pala natin kaya. <laughs> Lalo kung ikaw nanonood nito, lalaki ka, par magkaroon ka ng pride sa sarili mo na bago ka pumasok sa isang relasyon, dapat meron kang purpose sa buhay mo, meron kang ginagawa sa buhay mo na hopefully yun ay way para magkaroon ka ng income, para magkaroon ka ng hanap buhay, ng trabaho or ng business. Kasi kung hindi, nakakahiya pag kayong babae yung bumubuhat sa'yo. Dapat basically law of nature yan eh. Ang lalaki nagbibigay ng safety, ng security dun sa partner niya. So, <laughs> siguruhin mo sa sarili mo yun, no? Siguruhin mo sa sarili mo, please. Lalaki ka nanonood nito. Bago ka pumasok sa relationship, i-secure mo muna mismo yung sarili mo.
Oh, so ngayon, na iniwan tayo, at least nalaman natin na kailangan pa pala natin na i-work out yung safety at security unang-una sa mga sarili natin para maibigay din natin yun sa magiging partner natin in the future. So, tandaan mo, kung iniwan ka, hindi ka lugi kasi sigurado marami kang marirealize, marami kang matututunan. At sa video na to, binanggit natin. Actually, ilan pa lang yan. Marami pa. At gusto ko ikaw mismo yung makarealize nun. So hanggang dito muna. This is Ser Lupheht, nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. At dahil darating ang araw, lahat ng ito magiging alaala na lang. Kaya samahan nyo ang gumawa ng magandang alaala. Maraming maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and goodbye for now.